Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, May ten, twenty twenty-five. At meron naman po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil kung meron po kayong mga money oil. Mas mabisa po mga ka-Jansky kung ito po ay cleanse, bless, and ritualize. Para ito po ay mas lalong bibisa. Ipahid nyo lang po ito sa inyong dalawang palad bago po kayo tumaya. Okay? Para ito po ay mas lalong tayo po ay pinasan, tayo po ay kapitan ng swerte. At para naman po sa inyong mga favorite na number na inyo pong laging tinatayaan, pwede nyo pong i-mix, i-combine ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo mga ka-Jansky. Para sa mga taong Aries, pwede mo nang anihin ang bunga ng iyong pagsusumikap. Subalit maghintay ka muna. Nang sa gayon ay matatamis na biyaya ang mapapasayo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, eighteen, twenty, twenty-two at thirty-eight. Para sa mga taong Taurus, nasa sa tabi mo ang mga swerte, kaya bago ka lumayo, tumingin ka muna sa paligid. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong maswerteng numero, one, twelve, twenty-five, thirty-one, thirty-three at thirty-nine. Para sa mga taong Gemini, galit ka sa mga taong makupad, hindi ba? Kaya't kapag napansin mong mabagal ka, pagsabihan mo ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fourteen, twenty-three, twenty-six, thirty-four at forty-two. Para sa mga taong Cancer, napakalakas ng iyong pandama sa mga araw na ito. Pero higit pa doon, huwag mo itong gamitin sa paghahanap ng kamalian ng iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, nineteen, twenty-five, twenty-nine at thirty-eight. Para sa mga taong Leo, lumayo ka sa mga taong hihilahin ka sa mga negatibong pananaw. Magaganda ang kanilang paliwanag, kaya't marami rin ang kumakampi sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-eight, thirty, thirty-three at forty-one.
Para sa mga taong Virgo, huwag ka agad makontento at huwag ka rin basta maniwala sa sinasabing ang tao ay dapat matutong makontento. Simple lang ang ilagay mo sa iyong isipan na ang bukas ay wala ring katiyakan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, twenty-two, thirty-two, thirty-nine at forty-four. Para sa mga taong Libra, muling babalik ang nawala. Kumbaga, muli mo itong makikita. Tulad na lamang ng haring araw na muling magbibigay ng liwanag sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, eighteen, thirty-three, forty at forty-five. Para sa mga taong Scorpio, mapaninlang ang mandaraya at mabilis na bibiktima ang mga taong mabilis maniwala. Kaya't mas makakabuti kung pag-aralan mo muna ang mga panukalang inilalatag sa iyong harap. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, nineteen, twenty-eight, thirty-one at thirty-seven. Para sa mga taong Sagittarius, matuto kang magtanong dahil ito ang susi ng iba kaya't yumayaman sila. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twenty-two, twenty-five, twenty-seven, forty at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, mahirap paniwalaan dahil hindi na uso ngayon. Pero kailangan mong malaman na ang susi upang magtagumpay ka ay ang mga makalumang paniniwala tulad ng pagtitipid at pagsisinop. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty, twenty-three, thirty-two at thirty-four. Para sa mga taong Aquarius, kahit nag-aalinlangan ka, piliin mo pa rin ang masikip at matinik na landas ng buhay dahil ito ang daan ng kaginhawahan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, thirteen, twenty-one, thirty-one at forty-two. Para sa mga taong Pisces, mahirap arukin ang malalim, kaya't binabalaan ka na kapag pinilit mong alamin ang malalim na pagkatao ng isang individual, tiyak na may bihag at magiging alipin ka niya. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-eight at forty-five.